Ayan, papalapit na ako kay Papa. Dito magba-birthday si Jenny. Ito sa Libingan ng Bayani. <laughs> Akala ko sarado yung gate. Ayan. Ito po bukas po hanggang 8 p.m. Dito po magse-celebrate. Yung kapatid ko ng birthday, yung bunso. Gusto niya kasama si Papa. Ayan. Ayan, malapit lang kami. <laughs> Ayan o. Asya, ay, ng airplane. <laughs> Lapit lang namin. Ayan po, dito nakalibing yung mga bayaning sundalo. Labak po yan. Walang tao. <laughs> Nag-iisa lang ako. Sabi, matakot ka na sa buhay. Wag lang sa mga patay. <laughs> Tama po ba yon? Yan. At dito ko po antayin yung mga kapatid ko. Sige po.